Kamukha niya, Madam Charlene Gonzalez. Oh, di ba? Hindi pa tapos yan, ha? Ang ganda na. Ang ganda ni Mama din mag-makeup. Patuloy niyo na yan.
Ayan po si Jeppoy aka Jeffrey. Parang anak nga ni Obama. Ang pogi-pogi. Parang si Nenita din na Black Beauty. At hayan na nga yung mga K-boys, nagpapapogi sila pagdalo sa debut ni Maylene kasama si Jeffrey. Nasa hotel po yan sila, guys. Ang bango. Inamoy pa ni Peter Paul ang kanyang mahiwagang sapatos. Ayan, naglalagay na si Peter Paul ng kanyang mga cream sa face para dagdag papogi. Ganun po ba, Sir Peter Paul, ang paglagay ng cream sa mukha? Pati batok pala ilalagyan ng cream. Pogi mo na. Ayan. Marami ka nang maaakit na dalaginding. At ayan na nga po, si Peter Paul ay hindi na maalis sa salamin. Ayan. Nagmodel-model na po sa salamin si Peter Paul. Ito naman po ay si, ayan, si Ralph at saka si Peking Bombay. Ayan na ang kapugihan ni Jeppoy aka Jeffrey. Oho. Yan ang ating poging-pogi.
O, tara na sa upuan natin. Ah, picture ka? Ayan, guys. Eto kami, oh, sa table 1. Nakasama namin sa table 1.
Yes, I'm here. Ayan sila, oh. Ayan na si Ninita, guys, na hinahanap niyo.
Yan ah. Hindi na mapagod yan, oh. TikTok. TikTok sila, oh. Sige, TikTok lang kayo dyan. Ito si attorney. Hi, attorney.